The days and the nights, we will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh baby, I'm so addicted to you. Let me give you my heart, my mind, oh my soul. I do believe it's the way it should be. There's heaven above, this is our destiny. Never will you be alone in the dark anymore. Open your eyes, look into my heart. Rain and the storms, I will stand by your side.
Yung Blue Turtle Cove ang pupuntahan natin. Yun oh, dagat na. Wow! Inano ko na to eh. Inano ko na sa Facebook to eh. Oh, tingnan nyo naman guys. Oh. Kung gaano kaganda yan. Tingnan natin pabanda ron. Wow! Tingnan nyo. Oh. Yun, doon yung sinasabi kong ang pangalan nga pala ng lugar na to, Kinawan. Doon, meron doon na isang ano, Lamar Beach. Kinawan Beach Resort. Yun, yung lugar na yun, yung pakob na yun. Doon yun, ang daan. Huwag kayong kakanan dito ah. Dito kayo sa kaliwa. Pero iba-vlog din natin yan sa susunod. Eto naman, yung daan na to, papunta naman yan ng, sabi, papunta ng yung sa isang beach na tinuro ko kanina na private din. Itong Aglaloma. Yun. Ganda. Tingnan nyo. Ganda talaga ng Bataan. O, tara na guys, sa susunod na natin i-vlog yan. Ang maano, mahalaga ito munang Blue Turtle Cove. <clears throat> Pag may pagkakataon mamaya, puntahan pa rin natin yan. So doon, kita-kita na lang tayo doon sa Blue Turtle Cove.
Ala pa naman po kami ng February.
Yung semi-pavilion po, overnight 2,000, ilang pax po pwede ron?
Opo. Pwede po yan ng 15.
Ah, okay po.
Ayan po yan. Pero kadalasan po yan, hindi naman lang 15 yan lumalagay po yan.
Alin po yung semi-pavilion?
Ayan po yung dilaw.
Ay, hindi law.
Opo.
Pero meron din kayong kwarto na hindi yung talagang parang ganito, yung ganyan.
Malaki po. Meron po. Ayan po. 3,000 po isang kwarto. May aircon.
Ah, 3,000, may aircon, with aircon. May CR din sa loob.
Meron po.
Okay. Overnight na rin po yun.
Overnight po yun, yung 3,000.
Okay. Walang mas malapit sa dagat.
Ay, wala po. Bawal po yun.
Pero kung sakali naman na entrance lang, kasi naka-vlog po kasi para alam ng mga kasama natin. Entrance lang tapos meron silang dalang tent, pwede rin po ba yun?
Ang kwan po, sir, ang tent, pag may dala po kayong tent, pag nagtayo po kayo ng tent, may charge po tayong 200 per tent.
200.
Opo, tapos ang entrance nyo, ganun pa din po, 200 pa din.
200 per head.
Opo, per tent.
Bali 400.
Opo.
Oh, okay.
Tapos kung saan naman po yung meron din
Nagpaparent din kayo ng tent? Oh, yun, nagpaparent din sila ng tent. Magkano naman po?
500 po yun, pang-apatan.
Ah, okay. Oh, malaki na yung 500 na yun. Okay. Pwedeng umikot lang para mapakita ko sa ano.
Sige po.
Okay lang po.
Opo.
Salamat po. Tay, thank you po.
Salamat po.
Sir, thank you po.
Eh, boy, bibili mo na akong gamot ko, ah. <laughs> Puso, baka umano.
Yun. Tignan muna natin yung ano lugar. Oh, meron silang ano rito. Please do not park nor stay near coconut trees. Resort management is not liable for vehicular damage, not for personal. Ah, nor for personal injury due to falling coconuts. Oo nga naman. Hindi nila kasalanan kung may malaglag na ano, malaglagan na yung sasakyan nyo o yung tao. Kaya ingat-ingat daw pala kasi malakas ang hangin dito sa lugar na to. No, ito CR yata nila. Ang dami nilang ano, mas malaki yata itong lugar na to kaysa dun sa Plowen Beach Resort. Eh, may mga nagkakamping, oh. 400 yung arkila doon. Ah, 500 arkila doon sa tent. Pang-apatan na. Tapos meron pang 200 na entrance fee per head. Pero siguro yung mga bata, free na. Maganda rin yung lugar yun. Puro puno. Malilim din dito banda. Oh, puro nyog. Puno. Ingat nga lang kayo kung kayo magtatayo ng tent dito sa iba, ilalim ng puno.
Ayan sila oh. Malaki din yung lugar. Buhangin. Kulay brown yung buhangin nila. Ibang beach resort na siguro yun. Yung dun banda. Kita sa camera, ay sa vlog ko.
Gusto ko nga bumili niyan eh.
O, anong pangalan mo?
Jupiter po.
Ha?
Jupiter.
Jupiter pangalan mo? Hindi ba Mars?
Opo. Hindi. Nasa Antipolo yung ano, yung nakasabi.
Yung
Sabi.
pulis ka ba? Naka PNP ka eh.
Batang pulis.
<laughs> Ilan taon ka na?
6.
8? Aba.
6. 6.
Ah, 6. Oh, ang galing ah. Nag-aaral ka?
Hindi pa.
Oo. Paglaki mo, isang taon pa, mag-aaral ka na, no?
Opo.
Grade 1. Okay, ayos. Galingan mo ah.
Opo.
Ah.
I-shopee mo ako sa ano, camera.
Sa, oh, yeah, naka ano ka na.
Ha?
Naka-vlog ka na.
Nakapasok ka na dyan.
<laughs>
O, ang gagawin.
Magkano po goto, Nay?
Ano po, 55 pag itlog, 70.
Apo.
Pero yung lugaw po, only yun.
Ah, okay.
Tingin nga.
Ah, di yung 70 na lang po.
Kuya, tingin nga.
Oh.
Letter po yun.
Wag pindutin. Apo. As.
Soft drinks.
Oo, kayo. So,
Saan po ba pwede? Ay, init dito eh.
Okay sa loob, mainit
Pwede sa loob?
doon na ako kayo sa loob para hindi mainit.
yan. Mainit yan.
Doon na kayo sa loob.
Cute na meto, pogi oh.
Ayan, o, oh, camera, laga. Lagot ka.
Gawin natin. Anong lugar na to, tay?
Ano to, Palayang Bayan.
Palambayan.
Palayambayan.
Oo.
Morong Bataan?
Oh, sakop pa ng Morong to.
Hinahanap ko po kasi yung hinahanap ko po kasi yung ano, Blue Turtle Cove.
Probinsya ng Nagbalayong. Blue Turtle Cove.
Oo.
Alam mo ba yung Janice? Bakit si Tan? Alam niya yun. Asawa ni Janice.
Yung asawa niya,
Alessandra.
Kahit dito na lang pala.
mamaya-maya nandito yun.
Kabisado niya dito lumaki yun eh. What? Blue Turtle Cove.
Parang may ilaw.
No, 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 joke.
Ayun nga yung ilaw.
Yan yung ano, huwag mong pindutin, mawawala yung ilaw niya.
Hindi laruan yan, la.
Mag-hi ka muna, mag-hi ka. Ay, malayo dapat oh. Ayan, mag-hi ka. Hello po.
Hello po.
Sabi mo, welcome to my vlog.
Lol.
<laughs> Nahiya siya, nahiya.
Nakapunta ka sa YouTube.
<laughs>
<laughs>
Pogi mo, nahiya ka? Wag mong pindutin.
No, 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 no.
Galawin.
Itaas mo kasi taas.
Ayan oh.
Ang baba mo.
<laughs>
Whitey.
Sawa ni Tao po.
Si Whitey, kumakain ng libre, kaya YTTY.
Kain.
Oh, Job, may sasakyan ha. Huwag mong dikitan yan, baka makagat ka niyan.
Ay, suka pala to.
Si Tao po ay magpapahawak
Patis. Yun, patis.
Okay.
Wala ng aso, Tao po.
Sili, Doy. Kaya mo sili, Doy? Ha? Sili. Ganyan kulay sa'yo, Doy. Siyempre.
Ano
Ay, goto yan.
Kumusta raw sila doon, Janice? Kumusta pinunta nila? Hindi ba tinawa? Hindi na? Sila? Maganda yun.
Galing kayong Pampanga, nakamotor lang kayo.
Opo, nakakulong po kami.
Pati itong motor na to.
Opo.
Nasira pa nga po yung gulong namin.
Nasira po yung kolong clutch lining niya.
Hmm.
Pinapagawa po namin sa baba.
Totoo.
Pero kahapon pa kayo nandito.
Hindi po. Nung isang araw pa po.
Ah. Naligo kayo.
Opo.
Ano yan, may pinuntahan kayong bahay?
Saan ba to? Walang ano? Walang sidecar?
Wala man po. Naligo lang po.
Oh, ano Mang Edi.
Eh, paano yun? Nung isang araw pa kayo, di, tagal nyo na rito.
Hmm.
Mang Edi. Yeah!
Nagluluto na lang kayo o bumibili?
Opo. Nagluluto po.
Dao. Wala yan, daw.
Mabalacat pa po yun?
Mabalacat na, no?
Opo.
Mahaba yan, Mabalacat na yan. Dao, Mabalacat.
Ano?
Iba na yung mga daan ng NLEX
Hmm?
Mahilo.
doon, no? SLEX, ano?
Kain ka.
Iba na, no? Yung dating ano, doon lang dumadaan eh.
Sa'yo ba yun?
Ha?
Sa'yo yan?
Wala pa yon.
Oo.
Saan yan galing?
Sa tindahan.
Shopee?
Sa Shopee.
Tindahan? Shopee? Wala kang pera?
CCTV yan, kuya.
Hindi, ano,
Camera.
Camera.
camera lang.
Ah.
Ano to? Ano yan?
Mic.
Mike?
Hmm.
Sige nga, sagot ka.
O, ikaw, sabi mo, hello, Mike Test.
Hello,
Ikaw muna.
Ikaw muna.
hello, ako si Job. Sabi mo, ako si Jupiter.
Ikaw na.
Cute ng bata.
Oo. Ang pogi.
Ang pabukit na ako eh.
PNP yan eh.
PNP.
Little PNP.
PNP, para ng para.
<laughs>
Liga. Liga, liga.
Tawag ka.
Tatawag ka, tatawag.
Dali.
Bakit? Yan.
Bakit po?
Bakit po?
Halika, lapit ka. Hindi nyo ba alam na ganito itsura ko nung maliit pa ako?
Ko.
Kamukha naman kami, di ba? Payag ka ba magkamukha tayo?
<laughs>
<laughs> Ba't yung ipin mo pa? Gano'n ka? Gano'n may ipin mo. Parang pating.
Yun.
May lahi ka bang pating?
Hindi. Ah.
Tutulis.
Hindi yung ipin ko masakit na.
Nako, pabunot mo na yan.
Ang ipin ng pating, ano?
Gusto ko nga patuloy.
Ano yan, papalit.
Hindi ka pa ba tuli?
Hindi pa.
Bakit?
Ilan taon ka na?
6.
Ah, 6.
Oh.
Hindi ka pa pwede.
7, 6 pa lang, 6.
Hindi pa.
Bata pa.
Opo, mga ano ka siguro 12. Pwede na.
12, oh, 6.
Mm.
Hintay ka pa ng 6 years.
Kasi
Pagdating mo ng grade
Tamo
yung bata.
6, tuli ka na.
siya, 12 nagpatuloy.
Ito 12, nagpatuloy po siya.
Ako yung Hindi ah.
Ay, 11 no?
Hindi, 9.
9? Ah, 9.
9.
Ako, yung bata ako eh.
Aga, 9.
Yung malaki na ako eh.
Nung malaki ka na?
Oo.
Mm.
Yung ang papatuloy na ako eh.
Ako, grade 6 noon eh.
Nakita yung babae sa ano ko.
Oh, ano nangyari?
Betlog ko.
Oh, ano nangyari sa...
Hindi ko alam.
O, sumisinta na siya?
Bakit?
May girlfriend ka na, no?
Uy, gulo.
Ah!
<laughs> Ang pogi.
<laughs> Diba?
Ay!
<laughs> Ang pogi niya.